Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Maraming salamat at natapos na rin ang ating bagyong Carina. So ayan nga, dahil nga masukal yung tabi ng aking parking ni parking ko kay Mirage, kaya ayan nilinisan ko dahil nga sa sobrang ulan may mga nalaglag na mga dahon dyan, and then may mga lupa na rin na bumaba. So naisipan kong linisan ko muna dyan dahil nga yung mga mahahabang damo galing sa taas ay bumaba na rin. Kaya ayan, ginawa ko for today ay bago ko paliguan si Mirage ay naglinis-linis muna ako. And then maya-maya nga naman ay tinulungan na rin ako ng aking mga kasama. Kasi nga napakadaming dumi dyan or napakaraming dahon at saka mga uh, iba pang mga damo-damo galing sa taas dahil yung area na yan dyan ay iba na rin ang may-ari kasi nakipark lang kami dyan. And then ayun, medyo natapos ko na ngang hilain at iyan inusog ko na si Mirage para siya ay aking paliguan dahil nga napuno yun ng dahon ng uh, ipil-ipil yung likod ng Mirage dahil doon sa pinagparkingan niya ay may ipil-ipil. Hindi lang siya masyadong maklaro yung ipil-ipil sa pinanggalingan ni Mirage dahil nga uh, against the light yung aking pag-video dahil maliwanag banda dyan dahil umaga. So dyan galing yung araw. So dyan yung simula ng araw. So ayan, paliguan natin si Mirage kasi nga baka magkasakit siya dahil naulanan siya ng ilang araw. O diba kapag naulanan tayo ng mga tao, kailangan natin maligo agad para hindi tayo magkasakit. So ganun din ang ginawa ko kay Mirage. Sa ilang araw na umulan ng umulan, naulanan siya. So ngayon papaliguan ko siya para hindi siya magkakasakit. So ayan, lilinisan nga natin ngayon si Mirage para magiging kondisyon mamaya sa paggamit na naman natin siya dahil wala nang ulan, pwede na tayong makalabas o makapunta sa mga dapat pupuntahan. So kaya ayan, naisipan ko siyang paliguan. Lilinisan ko siya pero hindi ko na siya sasabunan kasi nung nakaraan, pangalawang, uh, uh, pangalawang araw na nag-uulan noon, medyo hindi pa umulan ng maaga, napaliguan ko din si Mirage at nabakyuman ko. So ayan nga, dahil nga napakaputot natin, ayan, kailangan natin umakyat para maabot natin lahat yung mga dapat punasan dyan. Mababa lang na sasakyan si Mirage. Kung mataas ang tao or matangkad ang tao, hindi na niya kailangan umakyat dyan. Pero para sa akin, kailangan kong umakyat-akyat pag may time para maabot ko lahat yung mga dapat kong punasan dyan at dapat matuyuan dahil kailangan natin matuyuan ng maigi para hindi magbakat-bakat yung mga tubig kapag yan ay naarawan na. So ayan nga, linisan natin ng maigi si Mirage. Kailangan din natin linisan palagi yung ating ginagamit na sasakyan para tayo naman ay gaganahan gumamit dahil nga kapag marumi yung ating ginagamit na sasakyan, tayo din ay sasakit ang ulo sa kung ano mang amoy ng ating sasakyan. Ayan nga, kung napapansin nyo, napakalakas pa rin ang hangin, di ba? Dahil yan na lang yung naiwang habagat ng ating bagyong Carina.
So ayan, banat linis, mga aras na yan kasi nga mayang hapon na yan, uh, maglalakbay na naman kami ni Mirage kung saan saan. And then, chinek ko nga rin pala yung tubig niyan. Okay pa naman yung mga tubig niya. Kaya naman, wala na akong idinagdag na tubig sa kanya. Ayan, pinunasan ko pati yung mga gulong-gulong niya. Kailangan, ayan, bubuksan natin para matingnan, ma-check natin yung kanyang fluid at saka yung kanyang tubig kung okay pa ba. So, yan yung aking ganap for today nga pagkatapos ng ilang araw na hindi tayo nakalabas dahil nga sa Bagyong Carina, nanahimik muna tayo sa loob ng pamamahay. So, ingat din kayo mga kaibigan sa mga lugar na kung saan uh, alam nyong ma maulan pa at delikado pa, wag mo nang lumabas. So, yan, ingat tayo palagi at pray lagi. Yun yung aking ganap sa umagang ito. Ayan, napakasipag ko ngayong umaga dahil nga nung nakaraan na ulan ng ulan ay laging nakalugmok lang sa loob ng kwarto. So, yan, good old naman lahat yung ating chinek dyan sa loob. Kaya ayan, isanara na natin ulit. So yan, sorry hindi nyo napapansin masyado at hindi masyadong nakikita dahil nga against the light yung ating uh, pinaharapan ng ating camera dahil lang gagaling dyan yung araw. So yan yung aking ganap for today. Thank you, thank you so much for watching. God bless to all of us guys and be kind.